Meng! May aso, may, may pusa o paikot-ikot sa akin. Meng! Meng! Saan ka punta? Saan ka punta? Oh, yun oh. Ikot siya, ikot siya. Ala. Lulusot ang lusot. Meng! Bakit? Ah. Bakit paus ka? Ha? Ba't ka paus? Bakit ka paus? Nagsinger, nagsing-sing kagabi, no? Siguro. Singer ka ba? Huh? Huh? Singer ikaw? Oh, lulusot yan, lulusot. Yan, ganyan talaga mga pusa, eh, no? Oh, yan. Lumulusot. Yung nalusot, ha? Nalusot siya, guys. Uy! Hmm. Hmm? Ganito. May
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative, I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show 'em what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let 'em win, I'll take a stab. I wanna chase a bag, I wanna weigh, I can change all the things I lack. I gotta face the facts, I got a taste in that. Got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch.
Nalusot siya. Nalusot yung pusa. Ang amo ng pusa, no? Sobrang amo. Ah, wala pa yung ano dito. Nakisakay ako kay Larry na rin, guys. Salamat, salamat sa mag-asawa. Kay Reynalyn, mag-asawa, salamat. Kahapon naglakad lang ako. Pero ngayon, ngayon sumakay na ako. Wala pa yung nagtitinda dyan, no? Nagtitinda dyan, eh. Wala pa. Wala yung nagtitinda.
Yun. Bike lang tayo sandali guys, bike. Tayo. Ikot lang tayo. Ay, sarado pala doon. Sarado doon. Sarado doon sa may ano. One way pala ito yung Jacob ngayon. Nakalimutan ko, one way pala ang Jacob ngayon. Ikot na lang tayo ron. Ikot tayo ron sa may ano. Na hindi tayo makakaano. Kasi one way, hindi tayo makakadiretso. Kasi may school dito guys. Oh. So one way talaga siya. One way. Ikot tayo dito sa may ano. Sa closed road. Yan, ikot tayo dito. Ikot tayo. I guess I never. Parang sila ano. Uh, masilaw, nasisilaw sila. Saan tayo ikot? Up, dito tayo. Ikot-ikot lang. Ikot-ikot lang. Agisan na. Diba? Maganda magbike ngayon kasi ano pa. Ma makulimlim pa. Makulimlim pa siya. Oh. Ito pang araw. Pasikat para mamaya pag sumikat na yan, ma sigurado. Sigurado na yan. Mainit. Tandaan tayo kasi may bababa. Ay, ang daming bababa. Oh, si bababa pa.
Bicol. Avanza. Ahente ng Coke yun. Ahente ng Coke. Coca-Cola. May Avanza siya. Yung unang mga Avanza yan eh. Unang mga Avanza. U S I. Hmm. Santa Cruz lang tayo. Tayo rito kay Ina eh. Kay Ina. Pag umaga maraming nag-ano dito eh. Maraming naglalakad, walking, jogging yan sa loob. Maluwag kasi. Maluwag siya. Ikot. Dito tayo duman kasi ano, traffic. Traffic. O mga uh, traffic. Traffic, traffic. Traffic, traffic, traffic. Ikot-ikot lang tayo guys. Saan tayo pupunta? Tayo. I guess I never. Yun. Guys, ay nako. Pumunta tayo dito. Ito. Basa. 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 Tulog sila, tulog. Isa gising. Hmm. Himbing yung tulog na himbing. Mahimbing yung tulog nila.
Na ano talaga yung ano ko. Yung shoutout, shoutout, Team Kabady. Uy, wala dito. Team Kabady, shoutout. Yung mga... Hmm. Hmm. Yung mga ano, mga... Yung ano, mga regalo. See? Team Kabady, Team Kabady, shoutout. May ilang-ilang shoutout, shoutout po. I saw you. Something baby. There's someone like you. Hmm. Ano muna tayo ng ano? Ng mani. Ng mani. Oh. Mani, mani. Mani muna tayo, guys. Hmm. Hmm. Ayun, Team Kabady. Kailan kaya yung ano natin? Yung kita-kita. Gahol na sa oras, di ba? Mayroon mga after Christmas na yan. Hmm. After Christmas. Sarap. Hmm. Hmm. Pero dahan-dahan lang tayo dito.
Bawang. Sarap. <laughs> Ating kabali, shoutout niya ilang-ilang. At yun, ah, uh, kay Ate Maricar, nabigyan na natin yung kahit pa paano nakatulong tayo sa kanya ng konti. So, shoutout nga pala kay Jofen Branuelo, yung ka-office mate ko. Shoutout kila ano, uh, kay Ma'am Arlene, tsaka yung ala, sila, kila Kawad Mike Belencio sa Domino Road, tsaka kay uh, Renalyn, tsaka sa asawa niya si Marvin. Alright, sobrang ano, supportive. Salamat sa lahat ng ano, ng, ng support niyo sa akin. Wala akong masabi sa inyo. Bait. Yung Team Kabady, tulong lang. Update na lang sa ano. Hmm, update na lang kung ano kailan talaga natutuloy. Kita-kita natin. Update, update. Whew. Ken Sniper Dudes. Thank you for watching Sniper Dudes T V. Christmas, Christmas, Christmas. Out.
Liftoff will start in T minus ten seconds. ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. We have ignition. Liftoff will start in T minus ten seconds. ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. We have ignition.